Hola mga best, it's me again, Joy, and welcome back to my channel. And for today's recipe ay gagawa tayo ngayon ng isang masarap na kakanin na bagay na bagay ngayong holiday season. Ayan, at patok din ito ipang negosyo dahil for sure mabenta ito dahil kulay pa lang talagang Paskong Pasko na. Kaya stay tuned lang kayo dyan sa channel ko and keep on watching! At para sa ating ingredients mga best, kailangan natin ng 1/2 kilo ng glutinous rice flour. And then kakailanganin din po natin mga best ng 2 cups ng water. Pero wag po natin ibubuhos ng buo yung 2 cups ng water. Gradually lang po ang paglalagay ng tubig hanggang sa ma-achieve po natin yung consistency niya na parang clay dough. Ayan, so masahin po natin siya ng mabuti hanggang ma-achieve natin yung kanyang consistency. This time mga bes ay inalis ko na yung aking plastic gloves dahil mahirap siyang masahin kapag ka naka-plastic gloves dahil kumakapit dun yung ating dough. Kaya kailangan talaga is nakakamay natin siyang minamasa na walang suot na gloves. And kapag nakuha na natin yung tamang consistency, hatiin na natin itong ating dough sa 2 equal portion. At dahil papalapit na nga ang Pasko mga bes, kaya Christmas theme ang gagawin natin. Maglalagay tayo ng food color na red and green. So ang una nating nilagay ay red color. So naglagay lang ako ng 1/2 teaspoon ng red food color. So eto guys yung kanyang kinalabasan na kulay. Kung makikita nyo is para siyang kulay pink na pastel. Pero kapag ka nilubog na natin siya mamaya sa kumukulong tubig ay titingkad pa yung kanyang kulay at lalabas yung kanyang pagka-red color. At para dito naman sa kalahating portion ay maglalagay din tayo ng 1/2 teaspoon ng green food color. So ang kalalabasan din nito mga bes ay para siyang pastel na green color. Pero kapag ka nga nilubog natin siya sa kumukulong tubig is magtitingkad pa yung kanyang kulay.
Ayan mga best, tingnan niyo yung kulay, diba ang ganda? May pagka-pastel color siya, pero mamaya is magda-darken pa yan. Ayan mga best, so maghuhulma na tayo. Kumuha lang tayo ng tag 1/2 tablespoon sa magkabilang kulay at ihuhulma natin siya ng pahaba. Or pwede rin na ganitong style ang gawin nyo. So, eto na siya mga best. Nahulma na natin lahat yung ating Christmas palitaw. So, bali, nakagawa ako ng 32 pieces. So, next mga best ay magpapakulo na tayo ng tubig. And once na ito ay kumukulo na, ilagay na natin isa-isa yung ating mga palitaw. At ayan mga best, yung sinasabi ko sa inyo na kapag nilubog na natin siya sa kumukulong tubig ay magda-dark na yung kanyang kulay. So lumabas na yung kanyang pagka-red at yung talagang tingkad ng pagkakulay green niya. O diba, Paskong Pasko yung kanyang kulay. So once na lumutang na itong ating mga palitaw mga best, ibig sabihin luto na ito at pwede na natin itong hanguin. And syempre yung ating last batch, ayan, ilagay na natin dyan lahat.
And syempre mga best, kakailanganin natin ng grated coconut or yung niyog. At i-coat natin isa-isa yung ating Christmas palitaw. At syempre kailangan natin ng 1/2 cup ng sesame seed. So kailangan muna natin itong i-toasted. At haluan na natin ng 1/3 cup ng white sugar ang ating natusta na sesame seed. Tadan! So, eto na mga best yung ating Christmas palitaw. O, diba? Napakaganda ng kanyang kulay. Talagang Christmas na Christmas ang kanyang itsura. So, syempre, ang hinihintay ng lahat, ang tikiman time. So, titikman natin itong ating ginawang Christmas palitaw. Kaya dun sa mga nagbabalak na inegosyo itong ating Christmas palitaw, ay nako, for sure, talagang mabenta ito at patok. Dahil paparating ng ating Pasko at Bagong Taon, for sure siguradong mabenta ito. So that's it for this video mga best. Sana gustuhan yung ating recipe for today. And if you haven't subscribed yet to my YouTube channel, please subscribe, like, share this video, and turn on the notification bell for more updates. See you guys on my next video. Bye!